Kapatid, kumusta ka na? Meron lang akong nais na ibahagi sa inyo isang mahalagang verse sa Bible na makita natin sa Psalms chapter 16 verse 8. Sabi ng Bible, "I have set the Lord always before me, because He is at my right hand. I shall not be moved." Tunay nga po, mga kapatid, tayo po ay hawak-hawak ng kanang kamay ng ating Panginoon. Anuman ang hamon na dumarating sa buhay natin, problema man yan, ay hindi tayo maagaw ng kaaway dahil hawak-hawak tayo ng ating Panginoon. Anumang problema na dumarating sa buhay natin, o anumang hamon, mga kapatid, patuloy lang tayo magtiwala sa ating Panginoon. Because He is always working in you. He is always working in us. Remember this. Our God is not a seasonal. Okay? Hindi po seasonal ating Panginoon. Our God is always present every season in our life.